Boss Friendship, kumusta yung lola mo?
Pinahatid ko na sa bahay. Ala, siguro ng mga kalaban ko, masisindak nila ako ng ganyan-ganyan lang. Ano nga palang update sa pinapagawa ko sa'yo?
Ah, oo, yung mga pinakontak mo na malalaking negosyante, nag-reply naman sila. Payag silang makapag-meeting sa'yo.
Thank you, Emily. Sabi na nga ba maaasahan kita eh. Tama nga ang sabi nila, no? Bilog ang mundo. Kung dati kaya nila akong api-apihin.
Who gave you permission to smoke at their favorite spot?
Sorry, hindi ko naman alam na...
And you're even using our favorite brand. The very least you could have done was to share. Sige ba?
Ano ba gusto mo?
Parang mas gusto ko yan. Ano? Scary ba? Ha?
Ma'am! Ma'am!
What are you looking at? Ano? Gusto mo magsumbong?
Hindi naman po sa ganun, pero baka po kasi mapaso yung mukha niya eh.
Ikaw kaya yung pasuin ko, ha? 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 Gusto mo ba talaga umepal dito, ha? Ha? Aray! Help me! Anong tinitingin mo dyan? Tulungan mo ako! Help me!
Sorry, Amira.
Matapang ka, ha? Lalaban ka pa, ha? And why are you apologizing? You don't have a reason to apologize yet. Pero ngayon, meron na!
Wala akong kalaban-laban nun, Emily. Pero ngayon, kaya ko nang kunin ang lahat ng pinaghirapan ni Portia. Ang pagiging CEO niya. Ang kumpanya nila. Tignan lang natin kung hindi siya mabaliw. This time, siya naman ang magmamakaawa sa akin.